At bago pa ang necrological service sa Camp Bagong Diwa, inuwi sa Bicol ang labi ni Police Senior Inspector Max Tria. Dumating din ang mga politiko at mga artista para makiramay sa mga naulila ng mga napaslang na PNP SAF Commandos. Nagpapatrol, Francis Fallen.
Pagpasok pa lang sa Camp Bagong Diwa, sinaluduhan na ng nakahilerang mga pulis ang kanilang mga kabaro na napaslang sa Mamasapano, Maguindanao. Merong mga puting lobo, bulaklak at nagtirik pa ng kandila sa labas ng kampo. Muli silang binigyan ng arrival honors at inihilera sa loob ng multipurpose hall. Pinapasok ang mga naulilang pamilya at sinimulan na ang public viewing. Pinagbawalang makapasok ang media sa loob ng hall pero bakas sa mukha ng bawat lumalabas ang bigat ng kanilang kalooban sa pagpanaw ng mahal sa buhay. Lahat ng miyembro ng PNP rowing team umiyak matapos makita ang labi ni PO3 Noel Golocan.
Yung pagiging sweet niya, kahit makulit siya, jolly siya sa grupo, iisa ang comment. Kahit ano iutos namin sa kanya, hindi siya nagsisay no.
Ilan sa mga unang dumating sa lamay ay sina Chief Justice Lourdes Sereno, mga politiko gaya ni na Senador Alan at Pia Cayetano, Antonio Trillanes, Ralph Recto, Taguig City Mayor Lani Cayetano at dating Tarlac Representative Tingting Cojuangco, maging ilang artista nakiramay rin.
Nanay din ako, alam ko yung pain ng mawala ng anak. Mga ganun mo lang yung balikat nila. Tingin ko malaking bagay yan para sa kanila.
Ilang oras bago ang necrological service, inilabas mula sa multipurpose hall ang labi ni Senior Inspector Max Tria. Bitbit ang larawan ni Tria, diretso ang kanilang martsa palabas ng kampo. Pauwi na pala sa Bicol. Hindi na sila nagpaunlak ng panayam, pero sinabi ng malalapit na kaibigan ng napaslang na mas gusto na ng pamilya na iburol ang kaanak kung saan naron ang higit na nagmamahal at nagmamalasakit sa kanya. Sa kabila naman ng pagbatikos ng marami kay Pangulong Aquino, dumating ang kapatid niyang si Kris Aquino. Aminado si Kris na apektado sila sa mga negatibong ibinabato kay PNoy.
Pinaalam ko talaga sa kuya ko kung pwede akong pumunta dito. Alam ko rin kung anong pinagdadaanan nila. Nawalan ako ng mahal sa buhay sa isang marahas na paraan. Pinaramdam ko lang na we have so much respect for the sacrifice na binigay ng mga mahal nila sa buhay.
May payo naman si Senador Trillanes sa Pangulo.
Kailangan konting sensitivity pa. Dapat nararamdaman nila yung nararamdaman nito mga pamilya.
Nagkakaisa ang lahat ng naulila at mga nakikiramay sa panawagan at dasal na makamit ang hustisya sa sinapit ng mga bayaning SAF Commandos. Francis Polbe, ABS-CBN News.
At bago pa ang necrological service sa Camp Bagong Diwa, inuwi sa Bicol ang labi ni Police Senior Inspector Max Tria. Dumating din ang mga politiko at mga artista para makiramay sa mga naulila ng mga napaslang na PNP SAF Commandos. Nagpapatrol, Francis Fallen.
Pagpasok pa lang sa Camp Bagong Diwa, sinaluduhan na ng nakahilerang mga pulis ang kanilang mga kabaro na napaslang sa Mamasapano, Maguindanao. Merong mga puting lobo, bulaklak at nagtirik pa ng kandila sa labas ng kampo. Muli silang binigyan ng arrival honors at inihilera sa loob ng multipurpose hall. Pinapasok ang mga naulilang pamilya at sinimulan na ang public viewing. Pinagbawalang makapasok ang media sa loob ng hall pero bakas sa mukha ng bawat lumalabas ang bigat ng kanilang kalooban sa pagpanaw ng mahal sa buhay. Lahat ng miyembro ng PNP rowing team umiyak matapos makita ang labi ni PO3 Noel Golocan.
Yung pagiging sweet niya, kahit makulit siya, jolly siya sa grupo, iisa ang comment. Kahit ano iutos namin sa kanya, hindi siya nagsisay no.
Ilan sa mga unang dumating sa lamay ay sina Chief Justice Lourdes Sereno, mga politiko gaya ni na Senador Alan at Pia Cayetano, Antonio Trillanes, Ralph Recto, Taguig City Mayor Lani Cayetano at dating Tarlac Representative Tingting Cojuangco. Maging ilang artista nakiramay rin.
Nanay din ako, alam ko yung pain ng mawala ng anak. Mga ganun mo lang yung balikat nila. Tingin ko malaking bagay yan para sa kanila.
Ilang oras bago ang necrological service, inilabas mula sa multipurpose hall ang labi ni Senior Inspector Max Tria. Bitbit ang larawan ni Tria, diretso ang kanilang martsa palabas ng kampo. Pauwi na pala sa Bicol. Hindi na sila nagpaunlak ng panayam, pero sinabi ng malalapit na kaibigan ng napaslang na mas gusto na ng pamilya na iburol ang kaanak kung saan naron ang higit na nagmamahal at nagmamalasakit sa kanya. Sa kabila naman ng pagbatikos ng marami kay Pangulong Aquino, dumating ang kapatid niyang si Kris Aquino. Aminado si Kris na apektado sila sa mga negatibong ibinabato kay PNoy.
Pinaalam ko talaga sa kuya ko kung pwede akong pumunta dito. Alam ko rin kung anong pinagdadaanan nila. Nawalan ako ng mahal sa buhay sa isang marahas na paraan. Pinaramdam ko lang na we have so much respect for the sacrifice na binigay ng mga mahal nila sa buhay.